Ako si Tikong ginaingon, wa ko'y plano nga ilugon ang imong asawa. Suod ta, apan naluoy man ko niya, maong nabuhat na ako ang butang nga dili unta angay na akong buhaton ngadto niya. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kapuya na ko day. 5 ka round gid nga akong nakuha day.
Sige man ang tag-churcher, uy, pero wag jud ko mumaptos, no.
Bitaw no? Sige lang ta. Basin do na kay apan sa imong lawas day. Mao nga wa gyud ka mamabdos day.
Ha? Si Bakoy taon di ako. Sa di, oy, ako gyud.
Oh!
Basta ikaw ang wise guy.
Ha? Unsay wise guy?
Wise sud ang lagay ba?
Taka lang day. Tanay, magawas na ta. Eh, gawas ta ini nga atong gisudlan nga motel oy. Tanay day, Ilma. Mo batay?
Lagi, 40 taong hilang tilma taon. Awa na sad mo uli taon iyang bana taon.
Hala na.
Paabot sa gabi eh, kay sweldo lagi puldo. Apan hangtod ron, wa pa man mo uli.
Ay, bida gining akong amigo. Ay, naunsa ng tao ni. Ay, pagkabadlungon na lang pagkabanaha. Kung ako'y maminyo, tay, di ko magpinariyas niya ay. Nga, maugtas ang asawa.
Abi mo, nagduda kong tiko nga nabayot na na.
Ha?
<laughs> Nabayot naman.
Unsa nabayot?
Nangabit na si Puldo.
Ah, nangabit.
Ah, nagduda ko kung <laughs> ikaw ba tikong no, no? Anak mo na ka? Spuldo ba dong ba? Nagduda ko nga nabayot na na.
<laughs> Oh, lagi tay. Tiguang Tiguang, <laughs> tiguang na kaday.
Ha?
Si Poldo lagi tay. Oh.
Tuwa man pirmi lumlum siya kabit ba? Nabayot na yun na. Kaya tuwa man lumlum pirmi siya kabit.
Makabayot din ang
Makabayot lang na ikabit do.
Oh, makabayot din ha.
Oo.
Grabe ha, gud ana niya no. Kagwapa ng Tilma nga iyang asawa.
Gwapa bitaw.
Unya, mangabit pagid siya.
Oo.
Bisan may anak na na sila tayo no, pero dagag yapon tanawon si Tilma tay. Ang lawas ano, sexy kayo. Lami kig dughan. Ah. Hahay. Pero kuan tay.
Unsa man?
Moadto ko sa bahay nila ni Bay Poldo ug ni Tilma.
Mao gyud ni pagtuon ako tikong. May kabit si Poldo.
Pastilan. Naunsang taon nga akong amigo nga imong bana oy. Nao kagwapa nimo. Unya mga bit siya. Ngayo. Tanaw ra gud na. Oh, sus kanindot nimong tanawon nga nipis kay nang sinina nimo nga gisulob oh. Nilakra imong duha ka dughan.
No, eh.
Na utog kay imong boobs wa ka nagbra. Oh, tanawa. Nindutan nimong nipple ay. Oh, sus ko ako'y bana. Na, ko asawa ta pa kaday na di na kumulingi paglaing babae oy.
Ambot lang anak niya, uy.
Mga bit pa man gyud siya nga gamay ra man ang iya.
Ha? Gamay nang iya?
Ooy.
Mo ba?
Kung babae pa ko nga bigatla no, gibiyaan na nako siya kay gamay may kay nang iya.
Oh.
Pero buutan ko nga pagkaasawa.
Mo paita gini. Ay, sus, kung ako palagi. Ay, ambot na lang, mangambot na lang kung ngano gyud, naglibog gyud ko. Unya, nakakaon na mo. Ha?
Ang amo ng anak ang akong gisiguro pakaon. Ako wa pa ko'y kaon.
Uya sa nimo eh. O na ko'y 500 oh. Pagpalit nitong bugas ug sudan ha. Kay magpakisusi ko kung asa na tong imong bana. Ah, tuon na lang ko sa bahay nilang Bay Iploy. Namatod pa to didto gipapuyo ni Bay Puldo ang iyang kabit. Di maayo ning iyang gibuhat ha, nga mga bit siya. Buotan na kay iyang asawa nga iyang giluipan.
Ay, habi na ko kinsa ni da niya. <laughs> Ikaw man din eh, Bay Tikong?
Oo, niagi ko Bay Puldo. Natultulan ta juga. Ah, uy, mo ni mong kabit bay. Kanang babae nga gamay kayo nga naghigda sa sala nga murag unano.
Oh, muna. Ganahan ko na bayana bay.
Kay gamay.
Kay gamay pa ka babay. Oh, ibaw ka. Ibaw ba ako nga? Kini gamay ba? Kini gamay, gamay sa ning ako.
Ah.
Di mo nga ngita ka ko ang gamay sa ning ako. Mao nga.
Bay.
Ganahan ko gamay bay.
Pero bay, dili na maayo nang gibuhat nimo bay.
Hmm?
Dili ka man gusto. Kuan bay.
Unsa? Unsa bay?
Dili ka gusto babae nga dako. Unya nganong nangasawa man ka ni Tilma ha?
Dili. Ah, ana man ginabay. Doon naman gisipyat ang tao bay. No man is perfect man patubas in English.
Oh.
Ah, nadalang ko ni Tilma kay gwapa man god. Pero bay. Kanang nindot man sa kay ubos bay. Abi mo bay?
Sa tupad dako siya gubos mao na.
Oh, Dako, oh, dako di ubos, dako.
dako siya babae. Bida, oy.
Dako kay ubos pastilan. Di na ko ganahan magig-sex bay. Niya human siya mga anak ug kuan eh, hanoy-hanoy na lang guling ako. Wagi lami.
Mao di ay. Mao di nakaganaan sa imong asawa kay Ano-hanoy na lang imuha.
Lagi. Lusot-lusot
Mo nang nangita ka ng murag anano diya nga nagigda da sala.
May na kay piot pa.
Ala bay oy. Bay ako pa nimo bay buwag kinahanglan nimong kabit bay oy. Ug balik sa imong pamilya bay. Ayaw paabutan nga ang imong gibuhat karon bay, buhaton sad sa imong asawa. Basin mangabit sad unya ng imong asawa bay.
Bay Tikong.
Natuo ko nga di na sigud mga bitbay. Kay buotan man na stigma. Ah, kay palihog na lang ko gatag niya bay ining 5,000 pesos. Og ina siya bay ha, nga di ko muli karon sa manahuna. Muli na lang ko kana tungod sa among anak.
Ay, naunsa naman taong gabay. Pagkadakong sa inim gibuhat bay, Poldo. Dako kay ning sa sa langit.
Salamat ining gihatag nimo, Tikong.
Ah, dili ni akong kwarta tahon eh. Sa imo ning bana.
Oh?
Iyan ni gikan. Og tinuod gid nga do na gid siya kabit day. Nya gamay kay ang iyang kabit day, murag unano.
Lain na pong Poldo, oy. Gagwanta man kay na kong iya nga gamay ra kaayo. Pero nga nang nagluoy pa man gyud siya sa mong kaminyuon. Yan naman.
Day Tilma.
Asa man taon ni maliwas Puldo eh nga kadtong iyang mama ug papa pastilan tarong buutan pero Puldo ang butang.
Mao lagi eh. Ang butana niya eh. Di lagi kuno siya ganahan sa iyang asawa karon kay dako na kuno. Ang iyang kabit mo iyang gusto kay gamay.
Mida sa nanang istoryahay noon.
Mao lagi. Gamay man, gamay.
Kulpo siya, kulpo.
Unsay kulpo?
Uplok ba? <laughs> Unsa na siya? Oh, kung tinuod pa rin siya ni gugma siyang asawa.
Mao, mao.
Bida, bahalag og murag plangganan ni asawa kadak-a. Di siya bahalon gyapon na niya kay iyam nag ipakaslam sa baril pa nakadaka.
Mao, mao, Mao! Mao gyud. Kung ako'y maminyo tayo no. Di gyud ko muhimo ana iyang gibuhat ay. Kay dako kining sa sa kahitas antay.
Porbida mo na nibiliban ako nimo nak ha. Bida butana nimo pagkaanak oy.
Liwat ko nimo tay, liwat.
Maayo yung pagkaliwat ako.
Pagtuon ko ko ni Tilma sa ila kay bayran ko niya sa tanan niyang nautang nako. Ila, nakakwarta rin si Tilma rin. Ay, pastila ni Tilma. Naguna-una pag yung taon og bayad, pagkabuutan na lang yun. Atuon ako siya. Ug akong ingnon, nga di na lang niya bayran ang iyang mga utang nako. Ako na lang niya ihatag niya. Kay naluoy ko niya. Luoy kay siya. Kay tuwa na pirmi ang iyang bana sa iyang kabit. Diyan na lang na nimo day Telma ha. Okay ra magud tugod.
Ah, ako naman tong gihatag nimo ang tanan nimo, ang tanan akong tabang nimo. Katong mga kwarta nga akong gihatag nimo.
Salamat tikong ha.
Uy, isa pa yan day.
Uwa naman mo balik yun si Poldo dinhi sa bahay.
Oo na di.
May mo bag imo kong ubanan sa kong kwarto?
Sa imong kwarto? Eh, nga naman day, ha?
Basta lang, sige na kong, tanas kong kwarto na. Sige na.
Oh, di, Tilma, naghubo ka sa tanan nimo mga sabot.
Gimingaw na kay kog sex.
Lami ang imong tanawon. Oh,
Og si Poldo, siya ang gusto nga mo kuba sa among panimay. Iya ang gikuba o gibungkag ang among pamilya. Siya ang miputi ako na. Musa, mubaos ko.
Uy, bida gini si Bay Puldo, uy. Ah, bida gyud siya gihinungdan ani kalami nimo. Mas lami pa magani ka sa kong uyab day.
Oh, pas imo na ko. Sige na ko.
Oh, unsa?
Ang dali na sa kati ko. Sige na.
Oh, ha? Ugob ni si Puldo, ugob, bugo, bugo.
Ay, sige na ko.
Kalami nimo, kalami nimo, gigilisan ako gamay.
Gimingaw na kay ko, ana. Ay, di ba ka pa po ko sa imo pabaws ako.
Yeah.
Akin ni nindot. Dako, di parehas kang Poldo.